Unboxing kami ng ano niling, napanalunan na
Billiards!
billiard. Na, sige na, unboxing na, go na.
Excited na Dahan-dahan ha. Huwag sirain ang box at ibabalik natin.
Dahan-dahan. Dahan-dahan. Yun, yun na.
Ah, akin yung ano.
Hmm. Dini, dini.
Tignan niyo yung bola.
Dini, dini, dini.
Sige,
Ito, yan. O, diyan, diyan. Diyan nga, wag dini. O, diyan. Lagyan nyo yung mga paa. Isimbol nyo. Ang stick, itabi mo na ang stick. Ah, baka maputol ang stick, itabi. Yan, itabi mo na ang bola, Leng. Itabi ang bola din eh. Oh, tapos ipatayo yan. Ilagay mo yung mga paa. Tulungan, magpatulong ka sa ate mo. Ling, doon ka na, Ling.
Ako na.
Yan, sobrang excited ng mga batuta. Ano, panalunan nila to.
Tulong, tulong-tulong kayo, tulong-tulong.
Yan, tigdadalawang paa.
Ah, maganda pa.
Doon lang sa lalim.
Hindi, tignan mo.
Dal tig isang paa.
Balik rin nyo. Balik rin ang kawan, bilyaran.
Yan. Doon ka lang, doon ka, doon ka.
Hindi lang maganda.
Tama ba yung ginagawa mo? Hindi ba baliktad?
Pag ganun, paano? Ate, ito, ito.
Ah.
Uy!
Tingin niya.
Ay,
Ayan, ganyan.
ay paano tatayo?
Ganyan nga, tatayo nga siya dyan. Ganyan.
Hindi nakadadaw.
Baligtad nga. Alam mo maluwag eh.
Ate Lai.
Paharap doon, paharap.
Lagay sa loob mo, ilagay dyan oh.
Ate Lai.
Sa, sa loob mo.
Yan.
Ay, hindi.
Hindi, diin mo. Kasya yan. Hindi yan, hindi kasya. Kasya yan. Yan ang sukat siya dyan.
Oh, kasya, kasya na to.
Hmm, paharap dito para ang bola ay pupunta sa loob. Antay, antay, antay.
Mag-dyan.
Hmm, sige, dahan-dahan tayo. Dahan-dahan. Dahan. Yan, nabuo na namin. Ah, wait lang. Nabuo na ang bilyaran. May paa na. Ayan ang paa. Anim ang paa. Anim. Wait lang. Isot natin dito. Wait lang. Oh, sige. Lagay dito doon.
Yung kulay white, huwag mo isama.
Lagay.
Oh. Dito ang magtitira, dito, dito, dito.
Kami nila nga una maglalaro.
Papa niya ang maglalaro ang una.
Nabigyan ako ng pang...
Dapat nilalagyan ng tila sa ilalim para ang bola ay hindi mahuhulog.
Bola!
Tanggalan mo na daw itong ganito. Tanggalan mo.
Bola ah!
At hindi iikot mo. Tanggalan mo.
May na!
Yan, mga bola. Iba-ibang kulay.
Dalawang puti yung ano, ang isang puti.
Isa lang puti niyan.
Oo, may free nga nakalagay dito. Kung saan na. Yun oh. fifteen ball plus one cue ball.
Tignan niyo dyan.
One nga. One cue ball.
Plus one.
Oh.
Brown.
one.
Ah!
Oh, plus one cue ball.
Awan!
Yung pangtira.
Oo nga, plus one. Yun!
Oo, ba? Tingnan mo sino magaling.
Oh, wait lang, wait lang.
Dapat doon nakalagay dito yung ulo, di ba?
Baligtad! Ang ulo ay dini.
Oo nga.
Hmm.
Ayos eh.
Ba, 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 ba.
Suot mo sa loob mo.
Wag mong tuunan to, Ling, at mahuna lang to. Hindi to masyado kagaya kay Kuya kay. Yan, diyan lang, ganyan.
Tingnan ko nga kung magaling ito.
Yan, maglalaban na ang papa versus anak. Sino kayang magaling? Aba, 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 aba. Aba, wait lang. Na, na-teknik pa, na-teknik. Ay, ganyan daw ang teknik. Oh, yan. Naku, hindi mo lang nakabasag.
Mine ba? Ay. Ah! Iba, iba. Ate!
Ay, naku, hindi rin alam ang papa niya maglaro. Baba, baba. Oh.
Ayan.
Si Piate.
Bawal na
Naku, ah, ah.
Ang damay.
Oh, na-shoot!
Ayun, ang dami, ang dami.
Ah, wala, huwag lilikutin.
Bawal kayo.
Ang dami.
Alis, sasakit.
Kayo naman dalawa mamaya. Si Mine muna at saka si ano.
Ako pa! Shoot, ang dami kong...
Kami pa ni Pero kung na-shoot yung white, bawal.
Yan.
Kami nila yung sunod.
Huwag niyong didiliman at hindi makita ang video.
Kuya do. Hindi ka kasali.
Hmm.
Nako, hindi natira ni Mine.
Mo ang damot nila eh. Parang ko mga hilis ko na kulay.
Yan, ang dami na shoot ni Mine.
Ito ko.
Bilangin mo yung kay Mine.
Sa
Iwalay mo yung kay Mine.
Dahil nga, tingnan mo.
Hindi yun shoot.
Ah, ah, hindi shoot.
Three. Ah, shoot na.
Doon ka magtira, Ling, para ma...
Sige.
Dalawa dito.
Huwag mo likutin ang bato.
Huwag mong boykotin.
Lagay mo dyan.
Doon ka. Di, para shoot to lahat.
Sige, hayaan mo. Wala.
Yan, gi.
Ayan.
Yan, gi, gi, gi. Dahan-dahan lang.
Laksan mo para tumapon ng bulak.
Pat.
Ang galing!
Oh, yun. Galing.
Wala.
One, four.
Ah, ah.
Laksay.
Nako.
Oh, no!
Ay, wala.
Sino kaya mananalo? Hiwalay mo yung kay Ling at kay Mine, ha?
Ha?
Five, four.
Nako, oh, wala. Oh, Ling.
Hindi ko tumira. Para mas...
Hayaan mo siya.
Pasok na.
Ayan mo siya.
Nako.
Tatalunin ko yan sila.
Ah.
Naku, sala eh.
Wala rin.
Oh, baka mahulog sa lamesa ha. Pag ikaw.
One, two, oh! <laughs> Sala!
Ah, na-shoot.
Sala. Parang may sumilip, Ling.
Ako pa.
Hala, nahulog yung isa. Wait lang, nahulog agad yung isa.
Lenggar na yan matira.
Hindi yan shoot.
Shoot.
Six, one.
Si Mine pa. Diyan ka lang.
At dito nga ako.
Mamaya, pagkatira mo pa.
Madilim, madilim.
Kala ko ba? Ah, ah.
Ah, ayaw magdadahan-dahan.
Si Mama kasi.
Mahulog ka dyan.
Kagulo, kagulo, kagulo. At first time may, may ano siling.
Yan.
Mm.
Ah, shoot na yung pato.
Mm, shoot. O, pwede mong ilagay kahit saan. Shoot kaya ang pato. Dito mo ilagay, oh.
Kani?
Doon ka tabi.
Ah, shoot na yan.
Mm, tira.
Tingnan natin kung machuchut ba yan.
Tingnan natin kung mamasishoot mo yan.
Oo, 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 oo.
Sa hina mong yan tumira eh.
Naku, may nakita.
Oh, isa.
Aba, shoot nga eh.
Shoot.
Shoot.
Diyan uli.
Shoot pare.
Oh, shoot na uli.
Ah, ah.
Hindi pa pala.
Inuga nyo kasi.
Oh. <laughs>
Ay, laglag.
Shoot na shoot.
Na-shoot na ng kusa.
Lalagyan natin bukas yan ng ano.
Nang.
Ayusin natin bukas ang...
Ayusin ko bukas yan.
Wag na, maganda naman.
Lalagyan ko ng Mountain Dew dito. Tig isang Mountain Dew para lusot lahat.
Mm. Aba, shoot eh.
Oh, ang galing. Ang dami ng kailing. Talo si Mine ata nito.
Ang panalo diyan lang eh kung sino makakahuli na, makakashoot ng huli. Nung la.
Oh, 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 oh.
Aba.
Kami pa nila
Nakasala si Mine pa.
Halaling, green green.
Ah, may bawal to!
Anong bawal, anong bawal?
Yeah, layo ng tira. Oh, layo ng tira.
Ah, isod ang mga kamay.
Kuya do.
Oh, nako, kunti na lang ling eh.
Hmm, wala.
Arin, tira ni.
Oo, oh, oh, si Piti. Naku, lumipad ang bola.
Ah?
Yeah, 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 yeah. Mine, ang lapit. Oh, ang galing.
Ah?
Puno na kasi.
Wala man eh.
Ah, ano galing?
Masit na eh.
Ay, nililikot mo eh. Paano ko?
Ah.
Dito yan.
Umisid muna kayo.
Oh.
Oh, dalawa.
Panalo si
Ang
Oo.
ate din eh.
galing.
Di ba? Ole.
Sino kaya mananalo?
Ewan. Ikaw.
Oo.
Oo, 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 oo.
Aba!
Oh, walang lipatan.
<laughs> Bawal ito.
Ang ang tawag, hindi ko nga kaya.
Aba, eh, sadyang ganyan.
Eh, ba't si Mine nga, dini nga eh.
Sadyang ganyan, Ling. Sadyang ganyan.
Tinitira ni Mine.
Ah, galing naman.
Kung
Oo.
Opo, di lakasan mo dapat
Ang duga!
tinira, para shoot aray.
ganun.
Tama ba? Malilipat!
Ay, hindi hindi tumama nga yung tira.
Hindi mo natamaan.
Wala akong tinamaan.
Oo nga,
Hindi,
Bad shot
kaya pwede.
wala.
yun.
Bad chat daw yun, bad chat.
Mm-mm.
Alam mo yun ha, bad chat.
Pa. Ah.
Yan, inusog na ang bilyaran.
Dapat din nila sila. Diyan.
Uy, isa na!
Oh, naku, kung sino makakashot yan, siyang panalo.
Sino kayo mo? Sino makakashoot na rin? Siyang panalo lang.
Pagtapos niyan ay si Eli naman at si Biena.
Oo.
Tatlo pa lang yung iyon.
Nanalo din ako!
Nak! Nak!
Naku, na-shoot.
Oh!
Si Ling na.
May chance ka pa.
Ikaw naman, Ling. Di mo ilagay.
Yung itutok mo kung saan mo gusto.
Oh, bilis, dini.
Unta, bayaan mo, yan ha!
Uy, last na, last na, last na. Dahan-dahan mo, Ling.
Nako!
Isa.
Tragis!
Ling!
Hindi shoot, hindi shoot. Hindi.
Nako!
Ay! Huwag mo ilipat. Bawal ilipat.
Hindi tayo pwede, hindi tinamaan.
Pwede, hindi natamaan.
Ah, sige.
Mm-mm.
Badyan.
Budget nga.
Ah, budget ga. Ya, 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 ya. Ganito mabuti. Isipin mo mabuti. Isipin mo mabuti.
Okay, Galing.
Ah! Panalo si Ling. Si Eli naman sa si Ben.
Ikaw man. Congrats.
Hindi.
Mamaya ka ulit, si
Si Leng ang nanalo at saka yung papa ay talo.
Hmm.
Oh.
Ang galing-galing.
Bawal tuunan ha, bawal tuunan.
Akin na.
Ah.
Bawal tuunan.
Wala!
Leng, huwag mo lilikutin.
Kami nga.
Bayaan mo sila.
Itaas mo nga.
O, tabi ka na dyan, Leng.
Uy, nasa ng puti?
Sila naman. Doon ka na, Leng. Manood ka doon. Ikaw tagakuha ng bola.
Nasa ng puti?
Leng, di ka ikaw tagalimot ng shoot.
Nasaan ang puti?
Nandiyan, hawak na Leng.
Ano yung puti?
Leng, di ka ikaw tagalimot ng shoot. Diyan mo sa baba, doon.
Mm, doon ka, doon ka, doon ka.
Aba, bawal dyan din sa Jaya.
Dito na.
Wait lang. One, two, three, go.
Pagkatapos ni ate.
Ang ali.
Ang hina.
Ate Lay, laksan mo!
Naku, hindi na ang puti.
Ay, nasa? Akin na.
Ako, patry ko.
Ay, mamaya ka.
Pati ni ate.
Mamaya ka nga pagkatapos, Leng. Ikaw naman ang iyo yan. Adi, ikaw mamaya.
Hindi, dito ko ilagay.
Kami Ang duga.
Bad shot nga ni kahit saan.
Walang duga-duga. Oh, hindi man nakakatama.
Malinaw ah.
Yo, basag di ilay. Huwag mong ilagay dyan sa ano, pag ganun, oh, ganyan.
Oo nga, tignan mo. Oh, tilat.
Ganito din ang akin.
Ganyan ang tira. Hindi dini ha, wala diya ang nagtira. Ganyan laang.
Oh, yun ang go.
Mm, wala.
Paano ga to?
Ganyan lang.
Yung duga,
Kunti.
Yan oh, pwede, pwedeng ganyan oh, ipasok mo.
nagalaw na bago Alright, alright, alright.
Ganyan.
Okay, okay, okay.
Lagyan mo kamay mo.
Alright, alright, alright.
Sige, tira kahit saan.
Okay, okay, okay.
Ako nga di. Ate Lay.
Alright.